Under oath! Ano ba ibig sabihin nito lalo para sa ating mga opisyal ng gobyerno? Hindi lang ito dapat asahan tuwing may pagdinig, lalo kapag ikaw ay halal. Ito ay tiwalang ipinagkakaloob ng taong bayan na sa bawat pagkakataon maging tapat ka sa iyong salita. Sagradong responsibilidad sa pagkasabi ng totoo. Sagradong responsibilidad na tutugunan mo ang tungkulin na ipinagkaloob sa iyo. Sa pagpapatupad ng iyong mandato, sa pagbusisi sa kaban ng bayan, sa pagsigurado na ang bawat serbisyo makararating mula sa ibaba pataas. Ikaw ay sumusumpa sa tungkulin na ito bago pa man umupo sa pwesto. Ang panunumpa hindi nagtatapos kapag ikaw ay nanalo. Hindi lang inaasahan tuwing may pagdinig. Hindi nagsisimula kapag ikaw ay natutukan ng kamera. Ang oath o panunumpa na binabanggit sa harap ng taong bayan ay panunumpa mo sa Diyos, sa konstitusyon at sa bawat Pilipino. Bawat oras, bawat araw at sa bawat pagkakataon, dapat mo itong gampanan para sa kapakanan ng bayan.